Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po. Ayan, so nandito tayo ngayon sa bukid. Tayo ay magpupunla ng sibuyas. Ayan, so ituturo ko sa inyo guys kung paano ang magpunla. Let's go! Ayan yung mga kasama natin.
Ngayong araw ay araw ng pagpupunla ng sibuyas at maaga na tayong gumising para tayo ay tumulong na magpunla. Ganito nga ang ginagawa kapag umpisa na ang pagpupunla ng sibuyas. Napakaraming trabaho, napakaraming proseso. Pero kapag ito ay aanihin na, ay talaga naman mas lalo na kapag maganda ang presyo, ay talaga naman na malaki at maganda ang kita, lalong-lalo na kapag mahal ang presyo. Siyempre, umpisahan natin sa pagbubungkal. Kapag tapos na naararo ang lupa, ay bubungkalin at dudurugin natin yung mga lupa na matigas. Ano? Alisin natin yung mga dumi, alisin natin yung mga bato, yung makakasagabal dahil yung punla ay sa mga hindi nakakaalam, maliit, kumbaga sensitive siya. So kailangan maganda yung lupa kung saan natin ibubuhos. Ipapakita ko rin sa inyo mamaya-maya kung paano ito itatanim. Ayan. So shout out nga kay Tito at kay Tita na nililinis ang plat, kumbaga, ng paglalagyan ng punla. Ngayon nga, ito ang natapos na na nalinis. Ayan, so ayan, ganitong plat. Meron silang panglinya-linya. Ayan, makikita nyo mamaya. Ayun, no, yung nakayuko na yon, sinilalagyan niya ng linya-linya. At dyan sa may linya na yan, dun ilalagay yung mga punla. Ayan. Akala mo napakadali lang yan, no? Pero susubukan natin yan maya-maya kung madali nga ba. Kasi nakikita ko parang nahihirapan siya, no? Ayan, shout out din kay Ermat. Ayan, ang aking nanay na masipag mag-alaga ng mga apo. <laughs> At syempre, masipag sa bukid din yan, di ba? <laughs> Shout out, shout out, love you, love you. <laughs> Mua, mua. <laughs> Ayan, so nililinis din niya yung mga bato-bato, inaalis din niya. So actually, itong plot na ito ay plot ng tito ko at plot nila Ermat. So ayan, inaalis niya yung mga buto. Kailangan talagang linisin, no? Yan, inuulit ko, susubukan natin yan, yung ginagawa niya na yan para alam natin kung mabilis nga ba. Hello din kay tita, ayan, shout out po.
Alright, so balikan natin. Ituturo ko ngayon. Ayan o. Ayan, alam mo yan, medyo ganyan dapat malalim para dyan ilalagay yung punla ng sibuyas. Siyempre, kailangan straight-straight para pag binunot daw ay mabilis. Hindi siya magulo, kumbaga. Alright, ayan na nga. <laughs> Gaya nga ng sinabi ko kanina mga idol, susubukan natin. Pero alam mo ba, hindi pala siya ganun kadali. Kahit na mabigat or ididiin mo siya, hindi siya lumulubog mga idol. Ayan, kaya tuwan-tuwa ako kasi akala ko, sabi ko sa sarili ko, ay ang hirap pala. Hindi pala siya ganun kadali. Kaya ibinalik ko na lang yung panglinya kasi hindi ko talaga kayang idiretso. Masakit siya sa muscle, no, mga idol, no. Actually, inulit yan. <laughs> Yung ginawa ko na yan ay inulit. Gawa nga ng wala kang makitang guhit. Mababaw talaga. <laughs> Okay, yan yung nakikita nyo yan na maluwag na maluwag na bakante. Diyan natin itatanim yung punla or yung sibuyas kapag tumubo na. Di ba? Napakalawak niya. Diyan natin itatanim. Actually, nasubukan ko na magtanim ng sibuyas, no? Parang palay lang siya. Pero yung pagtatamnan kasi dyan ay tuyo lang. Kailangan meron kang patpat or kutsilyo na pangbungkal para pumasok. Pero yung iba naman, tinutubigan naman ng kaunti. Ayan, yan na nga yung punla. Ayan, kung nakikita nyo, hati-hati kami sa isang maliit na balde or maliit na lata at tigisa-isa kaming baso para pantay-pantay kumbaga yung pagtatanim. Walang makapal or walang malipis. Talagang pantay-pantay. Sa isang plot, isang baso. Walang matitira. Kailangan kapag may natira, ibalik mo siya. Balikan mo yung mga nalagyan mo at tignan mo yung mga manipis ang lagay mo at dagdagan mo. Kailangan sa isang plot, maubos mo talaga yan. So actually, enjoy na enjoy ako dyan kasi nga ang dami namin na nagtatanim. Ganito lang naman talaga sa probinsya, no? Kapag tulong-tulong, madaling matapos. At ganun din si Irma, tuwan-tuwa dyan, gawa nga ng sabi niya, mabilis nga daw matatapos dahil madami tayong tulong-tulong. Ganun naman talaga, di ba? At hindi naman Kasi mahirap nagatrabaho ito. As you can see, nakaupo lang tayo. Kung gusto mong umupo, kung gusto mong tumayo, kung gusto mong nakayuko, pwede lang. It's up to you kung saan ka komportable na gawin or ilagay yung punla doon sa linya-linya na ginawa nila. At syempre, enjoy na enjoy talaga ako dyan kasi sa unang pagkakataon, first time ko talaga na magpunla or magtanim ng buto ng sibuyas. At ito pa mga idol, kung ikaw ay naghahanap ng mga binata at dalaga na masisipag, take note, di lang masisipag ha, mga gwapo at magaganda pa. Dito lang yan matatagpuan sa Talavera, Nueva Ecija. At syempre, naging bida na rin si Brownie. <laughs> O ano pang ginagawa mo? O, di ba? Punta ka na, pasyal ka na, makitanim ka na, di ba? Makiani ka na <laughs> para makakatagpo ka ng iyong jowa. <laughs> Charot! Ayan, nakikita niyo naman guys, yung mga kasama natin dyan, mga binata, mga dalaga. So, masisipag ang mga binata at dalaga dito sa amin. Ayan. Kasi nga po ngayon, kaya maraming mga estudyante na kasama tayo ay weekend at saka undas. Walang pasok. Yung pagtatanim namin na yan ay siguro 45 minutes or 30 minutes lang namin tinapos yan. Kasi nga po, marami po kaming nagtulong-tulong. And take note, in 40 or 30 minutes, meron kaming sweldo na 200 pesos. O saan ka pa? 40 minutes lang, may 200 ka na. Pang merienda. O, di ba? O, saan ka pa? Kaya kapag masipag ka, yayaman ka. Ganon lang naman ang sistema, di ba mga idol? <laughs> Okay, so I do hope na nagustuhan nyo ang ating munting video. At kung saan ka at natapos mo itong video na ito, paki-comment na lang sa baba kung taga saan ka para ma-shout out kita sa susunod na ating video. Okay, thanks for watching everyone. God bless and have a nice day. Bye!